Namamasko po. <laughs> Abay, malapit na ang Pasko, wala pa nagpapamasko sa amin. Nakakaloka. <laughs> Hello Philippines, mabuhay! <laughs> Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Tayo ay lagi magpapasalamat sa ating Panginoong Diyos. Maliit man o malaki ang ating mga biyaya. At sa mga nabiyayaan dyan ng malaki, sana all. <laughs> So ayan nga, panibagong araw na naman at tayo'y magtrabaho. Galaw-galaw at mag-inat-inat. <laughs> Sa mga nakabakasyon na dyan, abay congratulations. <laughs> Samantalang ito ako, panay pa rin ang trabaho. Hanggang sa Sabado pa ito. <laughs> At sa linggo pa kami uuwi. At napakadami ko pang aayusin. Mga gamit ni Maron at ni Dagul. Napakabilis ng araw, ano? At hindi natin namamalayan, 2024 na. Ano naman kaya ang susunod na mangyayari sa ating mga buhay? At sana umasenso na ako at magka-love life. <laughs> Kakaloka. Naisingit pa yung love life. Afam love life. <laughs> Para sa akin, yung pagmamahal ng anak ko ay walang katumbas. Yun ang love life para sa akin. So ayan nga, nakasakay na ako ng bus pauwi ng Santa Rosa. Aba, ang hinayupak na bus eh, dito ako binaba. Pagkalayo-layo. <laughs> Sasakay pa ako ng isang jeep. Nakakalokang mga bus. So ayan nga, tapos na ako magtrabaho sa maghapon. At napadaan nga ako dito sa mall. At meron talaga akong sasadyaing bilhin dito para hindi na ako bumalik bukas dito. At napakadami ko pang gagawin bukas. At titingin-tingin din ako dito kung meron ako magugustuhan. Regalo ko man lang sa sarili ko. <laughs> Kakaloka. Kailangan din nating bigyan ng ating sarili ng reward. Dahil makuba-kuba tayo sa pagkatrabaho natin. Aba, I deserve din natin yon. <laughs> Abay, simple lang naman ang nais ko. <laughs> At hindi naman ako magarbong tao. Saka na kapag nakaluwag-luwag na ako. <laughs> Kayo ba, may regalo na ba kayo sa sarili nyo? <laughs> Ay, napakahirap talaga kapag nag-iisa ka, no? Yung wala kang katuwang at katulong sa buhay. <laughs> Kaya itawa na lang natin. I-enjoy na lang natin ang ating mga buhay. At maging masaya na lang. <laughs> Kahit mahirap. So ayan nga, at nakabili na ako ng regalo ko sa aking ama. At tuwing uuwi kasi ako ng Lubao, iyan ang binibigay ko sa kanya. Yan ang kanyang stress reliever. <laughs> At sa aking mahal na ina, pera naman ang binibigay ko. Kayo ba, ano ba ang mga regalo nyo sa inyong mga magulang? <laughs> Meron na ba? Aba, ibigyan natin sila. Kalimutan nyo ng lahat, wag lang yung ibibigay nyo sa inyong mga magulang. <laughs> So ayun nga, at napadaan na naman ako dito. Abay, nanginain na naman ako. Hinanap ko nga yan at namiss kong kumain ng mga ganito. Hindi yata malayo magkarayuma ako sa ginagawa ko. <laughs> Kakaloka. Paminsan-minsan lang naman. Hindi naman madalas. So ayan nga, at bibili na rin ako ng ulam ni Maron at ni Dagul. At napakasarap nga nang naisipan kong ulam mamaya. <laughs> Hulaan nyo na lang kung anong ulam ko mamaya. <laughs> So ayan nga, at pauwi na ako. Napakadami ko pang gagawin. Maglalaba. <laughs> Magsasaing at magluluto ng ulam ng dalawa. At syempre, ito yung para sa akin. Lalagyan ko ng tinapa. O, di ba bongga? <laughs> So ayan na nga, at nakaluto na ako ng ulam kong pakbet na may tinapa.
So, kain po tayo.
<laughs>
Hi guys, kain po tayo.
Napakasarap ng ulam ko. Oh, grabe oh. Pak na pak. Konti lang ang sabaw oh. Nilagyan ko ng tinapa para maiba naman ang ulam natin, di ba? Para healthy. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng mga vlog namin. Sobra po kami natutuwa kahit koko. <laughs> Ano ulam mo dyan? Ang sarap. Ang sarap yan. Sakto lang yung alat. <laughs> Sabi ano?
Bye guys.
Bye guys! Maiksi lang po yung vlog namin. Sana tapusin niyo po. Maraming maraming salamat po. Dai! Love you. <laughs>